Magandang araw. Ngayon ay tatalakayin natin ang dalawang mahalagang konsepto sa larangan ng ponolohiya, ang punto at paraan ng artikulasyon. So, ano nga ba ang uh, punto ng artikulasyon? So, ang punto ng artikulasyon ay tumutukoy sa kung saan sa ating bibig uh, nagaganap ang, ang harang o paggalaw upang makabuo ng isang tunog. Una ay ang panlabi. So, dito sa panlabi ay uh, ang ibabang labi ay dumidikit sa labing itaas. So, halimbawa ang letrang P. P, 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 payong. Letrang B. B, B, B. Bata. At letrang M. Ma, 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 mata. So, makikita ninyo sa uh, sa panlabi na uh, ang ibabang la, ang ibabang labi at ay dumidikit sa labing itaas. So, pangalawa ay ang panlabi pangipin. So, dito, uh, dumidikit ang labing ibaba sa ngipin sa itaas. Karaniwan dito ang mga hiram na tunog. So, halimbawa ang letrang F. F, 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 fairy. At letrang V. V, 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 violin. So, dito, halata namang uh, dumidikit ang labing ibaba sa ngipin sa itaas. Pangatlo ay ang uh, pangipin. So, dito sa pangipin ay uh, tumatama ang ating dulong dila sa, uh, sa likod ng mga ngipin sa itaas. Halimbawa, ang letrang T. T, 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 tao. At ang letrang D. D, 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 dami. Pang-apat ay ang panggilagid. So, sa panggilagid ay ang ating dulong dila ay tumatama sa gilagid o sa bahaging likod ng itaas ng ngipin. Halimbawa ay ang letrang S. S, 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 sabaw. Letrang L. L, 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 langit. Ang panglima naman ay ang pangalangala. Una ay ang palatal. Ang palatal Ay ang gitnang bahagi ng dila ay dumidikit sa matigas na ngalangala. Halimbawa ay ang letrang Y. Ya, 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 yaya. At ang pangalawa naman ay ang velar. Ang velar ay ang likod ng dila ay uh, dumidikit o tumatama sa uh, sa malambot na ngalangala. Uh, halimbawa ang letrang K. K, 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 kabayo. Letrang G. G, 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 gamot. At letrang N G. Nga, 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 ngayon. Ang panghuli naman ay ang glottal. So ito ang mga tunog na nabubuo sa lalamunan o glottis at ito ay karaniwang mga impit na tunog. So halimbawa ang letrang H. Ha, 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 hangin. So dadako naman tayo sa paraan ng artikulasyon. So ano nga ba ang paraan ng artikulasyon? So ang paraan ng artikulasyon ay tumutukoy sa kung paano dumadaloy ang hangin habang bumibigkas ng tunog. So, unang-una sa paraan ng artikulasyon ay ang pasara. Uh, ang pasara ay uh, dito pansamantalang hinaharangan ang hangin at biglang pinapalabas. So, halimbawa, ang letrang P. P, P, P. Letrang B. B, B, B. Letrang T. T, T, T. Letrang D. D, D, D. At letrang G. G, G, G. Pangalawa naman ay ang pailong. Ang hangin ay dumadaloy sa ilong habang bumibigkas. Halimbawa, ang letrang M. M, M, M. Letrang N. N, N, N. At letrang N G. Nga, nga, nga. Pangatlo ay ang fricative. Uh, dito sa fricative ay may bahagyang harang sa daloy ng hangin kaya uh, may, may tunog na parang kiskis. Halimbawa, ang letrang S. Sa, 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 sapatos. At letrang H. Ha, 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 hangin. Pang-apat ay ang affricative. So dito, uh, pinagsama ang pasara at ang fricative. Halimbawa, ang letrang J. J, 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 jackfruit. Panglima ay ang uh, liquid. Uh, dito dumadaloy ang hangin sa gilid ng dila ng malaya ngunit may liko. Halimbawa, ang letrang L, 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 langgam. At letrang R, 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 ramo. Panghuli ay ang glide. Uh, ito ay madulas at mabilis na tunog. Parang patinig pero may katinig na katangian. Halimbawa ay ang letrang Y, Ya, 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 Yaya. At letrang W, Wa, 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 Walis. So, tapos na tayo sa ponemang katinig. So, dadako naman tayo sa ponemang patinig. Uh, ang ponemang patinig ay binubuo ng A, E, I, O, at U. At ito ay binibigkas ng iba't ibang bahagi ng bibig at may kanya-kanyang mga posisyon ng dila at labi. Ang letrang A ay ang bibig ay bukas na bukas at ang dila ay nasa mababang gitnang bahagi ng bibig. A, A, A. Halimbawa, apa, apa. Sa letrang E naman ay katamtamang nakabukas ang bibig at ang dila ay nasa gitna at medyo nakataas. E, E, E. Halimbawa, mesa, mesa. Ang letrang I ay ang dila ay nasa harapang itaas ng bibig at ang bibig ay bahagyang nakabukas. E, E, E. Halimbawa, ilaw, ibig. Sa letrang O, ang bibig ay medyo bilugan at bukas, samantalang ang dila ay nasa lik- likurang gitnang bahagi. O, O, O. Halimbawa, oo, oo. Sa letrang U, ang labi ay bilugan at ang dila ay nasa likurang itaas na bahagi ng bibig. U, U, U. Halimbawa, uso, uso.